Pumunta nga pala ako sa 7-Eleven para bumili ng tuna omelette. Na-miss ko kasi yung lasa nito.
Ayoko sa babae na para sa lahat. Wala. So guys, wala dito ng ano, tuna omelette. Magluluto na lang ako ng sarili kong tuna omelette. Wala silang food trip dito, guys. Wala. Walang tuna omelette kaya gagawa na lang tayo ng sarili natin. Ito. Hot and spicy lang meron dito tsaka yung ano eh, kalamansi. Okay. Boss, may ano kayo? Chili oil tsaka toyo? Ah. Pwede makahingi nun?
Yeah.
Ayun. Wala kasi silang food trip dito eh. Oh.
43.
Boss, uy, sali kayo boss ha, boss.
Thank you, boss.
43. Meron siyang toyo tsaka chili oil, pare. Boss, salamat po, boss. Ngayong araw nga guys, dahil wala tayo na bilhin tuna omelette sa may 7-Eleven, eh, gagawa na lang tayo ng sarili natin. No? Ang una nga natin gagawin ay maghihiwa tayo ng sibuyas. Sunod natin, red bell pepper. Hiwain natin siya sa maninipis na pahaba. Sabay, hiwain din natin ng maliliit. After ko nga maghiwa, eh, i-drain na natin tong century tuna. Masarap to guys, isabaw sa kanin. Bawat araw ay sumasaya, magmula nang makita ka. Salin natin dito. Magbabati naman tayo ng itlog. Wala. <laughs> Sobrang sabasag. <laughs> Lagyan natin ng konting iodized garlic powder. Lagyan natin. You know. Lalagyan nga pala natin ng olive oil, no? Bali olive oil nga pala yung gamit kong mantika. Magigisa muna tayo ng sibuyas. Ayan. Sunod natin tong red bell pepper. Pagsabay-sabay na natin yan. So hanguin na natin yan guys, no? Kasi magpiprito na tayo ng yung itlog guys. Lulutuin lang natin siya sa mahinang apoy. So guys, kapag ganito yung egg, ilalagay mo siya sa gitna, itong mga tuna. Ilalagay natin itong mga ginisa natin. You know, tuna omelette ala KuysCharlieboi. So guys, first time ko lang pala magluto na ito. Ewan ko magiging perfect ha. Igaganiri mo ba? Igaganiri. Yan, sa kabila naman. Tuna omelette overload. <laughs> So guys, ang dami pala nang nailagay ko. Babaliktad natin. Mukhang pahirapan to ah. Yun! Hintayin natin maluto. So guys, hanguin na natin siya, no? Pang! <laughs> Okay lang yan. Unang try pa lang eh.
Ito nga pala yung tuna omelette na niluto ko guys. Tingnan natin, oh. Uy.
Pang. Okay, ilalagay na natin sa may kanin natin. Ayan oh. Tapos guys, bubuhusan mo pa ng sabaw ng century tuna yan. Wow! Grabe. Panalo.
Ito nga pala yung niluto guys. Tuna omelette ala KuysCharlieboi. Yun oh. Tikman na natin. Food trip na tayo.
So guys, ito nga pala niluto nating tuna omelette, no? Wala kasi 7-Eleven eh. Ah, may kasama pang dahon ng laurel. <laughs> Hindi natin natanggal. Bara-barang luto lang kasi ito eh.
Diba guys, humingi ako sa 7-Eleven ng toyo nila. Tsaka yung chili oil. Ayan o. Lagyan natin konti. Konti lang yan ha. Ito, chili oil oh. Konti lang. May tira pa tayo na oil ng Century. Sarap nito ah. Last bite na tayo guys. Last bite. Sold.